Hi guys! For today's video, samahan niyo po akong magkumadrona o magpapaanak po tayo ng ating alagang baboy. So, kung mapapansin nyo guys, may lumalabas ng liquid na kasama ng biik doon sa kanyang ari. So, ayan guys, sign na po yan na malapit na po siyang manganak. So, ayan na guys, todo pwersa na po niyang nilalabas yung kanyang biik. So, kung makikita nyo guys sa kanyang ari, is may nakikita na tayong lumalabas uli na liquid. So, ayan na guys, lumabas na yung kanyang, nauuna po yung kanyang nguso. So, yung gagawin natin is bubunutin na po natin yan para diretso po yung kanyang paglabas. So, yung ginawa ko po guys is nilagay ko po yung tela o yung aking daliri doon sa kanyang bibig para po mabunot ko po siya. So, ayan na guys, yun lang po yung aking ginawa. Yun po yung unang labas na biik ng aking inahin. So, ayan na guys. Yan po yung pangatlong panganganak ng aking inahin. So, thank you for watching guys.